Magandang umaga mga Kinvi. May pupuntahan ako ngayon na durian kasi baka nahinog na yon. May dalawang puno dito ng durian mga Kinvi, pero maliit pa yung isa. At uh, sana ay nahinog na yung isang bunga dito. Ayan o, makikita nyo. Tingnan natin kung ito mga Kinvi oh. Yan. So, durian. Maliit. Ayan. Kunin na natin. Ayan, kina, hinog na. Kaso maliit nga lang. So, uh, isa, mga isa, dalawa. May apat na buto yata to. Kukunin natin. Nagkaroon na rin to ng bunga noon kaso nahulog. Ayan, okay na to. Maliit pero pwede na to. Ayan. Ito mga Kinvi oh. Maliit lang siya. Ayan, oh. Ito mga Kinvi, subukan natin uh, biyakin kung may laman ba. Napakaliit. Kulang pa sa isang tao. Pero pwede na rin. Yan mga Kinvi. Oh, napakaliit, di ba? Pero tingnan niyo yung laman. Ayan, may laman. Ayan oh. Solid. Ayan oh. Super liit. Ta. Hugas muna tayo ng kamay.
Yan na mga ka-N B, oh. Okay. Matamis. Kahit maliit, matamis. Ang kagandahan pala nito mga ka-N B, kahit maliit siya, maliit naman yung buto niya, tapos makapal yung itong ano niya, laman. Ganito lang ka liit yung buto niya. Oh. Ito, meron pang meron pang buto to sigurado. Uh, buksan natin. Yan oh. Yan pa mga ka-N B, oh. Mm. Di ba? Mm. Kahit maliit, okay na yan. Pang isang tao lang. Sarap. Ang tamis, parang may gatas. Ah, hirap kumain pag nasa harap ng kamera. Kailangan walang dumi. Mm. Liit ng buto. Ito, malaman. Ito sigurado may sa dalawa, may dalawang buto pa to. Yan. Yan oh. Mm, di ba? Solid din kahit maliliit. Kahit napakaliit niya, may apat na buto, mga ka-N B, oh. Diba? Mm. Sarap. Ang variety pala nito, Aroncillo. Maliliit pero solid. Ito pa. May maliit pa pero may isang buto pa yan. Tingnan natin ha.
Ayan o. Kahit maliit na oh. Oh, meron pa rin. Diba? Solid siya kahit maliit. Siksik sa laman. No. Mm. Parang nabitin ako mga Kenzie. Kinulang ako. Kaso wala na eh. Ay, okay na rin, at least nakakain tayo ng durian. Sarap sana uminom ng kape. So yun mga Kenzie, nabusog kahit papano. Hanggang dito na lang, maraming salamat.